Magdamag na nilinis noong Sabado, August 20, 2016 hanggang kinabukasan ng mga tauhan ng Engineering Office ng Kapitolyo ang kalsada sa Sitio Baterya sa bayan ng Gabaldon na natabunan ng banlik, buhangin at mga bato dahil sa pagguho ng bundok dulot ng pagragasa ng tubig baha mula sa Amungan Creek. Ayon kay Benzel Parumog, hepe ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, alas 7 ng gabi nang dumating ang 7 dump trucks, backhoe, bulldozer at grader ng pamahalaang panlalawigan. Kasama rin ang rescue team na tumulong upang makatawid ang mga tao.
Nung pong malaman po namin yung balita ay kaagaran po nag-utos po ang ating punong lalawigan na Gov. Cherry na magpadala po ng mga truck. At saka po ngayon po ito po na naka-standby po rito yung mga bulldozer at grader natin na mayroon pa pong dumating na additional pong grader. So tulong-tulong po, kasama po yung mga dump truck po natin na dumating po dito, full force po ang PDRRMC.
Dahil sa landslide na sanhi ng flash flood, halos 5 oras na na-stranded ang mahigit kumulang 100 motoristang bumiyahe papuntang Gabaldon at Cabanatuan City.
Bandang alas 3 kanina, napakalakas kasi ng ulan, kaya napakalakas ang tubig. Kaya itong ating highway napuno ng buhangin, mga bato, sanhi po ng napakalakas ng ulan. Kaya yung mga motorista, napakaraming stranded talaga dito. Siguro may kahit 100 na sakyan yung mga stranded dito. Mga 30 minutes, dumating yung bulldozer ng munisipyo na mga alas 4:30 na noon dumating. Tapos doon, dumating din yung mga gamit ng probinsya.
Sa lakas ng ulang bumuhos, umapaw ang tubig sa Bitunin Creek sa Barangay Calabasa sa Gabaldon. Umahon ito sa kalsada at pumasok sa mga kabahayang katabi nito.
Dahil sa walang hintong pag-ulan, eh bigla na lang pong nagkaroon ng baha dito sa barangay namin. Kaya yung hulong dike namin nasira, kaya pumasok po yung tubig dun sa kabahayan uli.
Dike po saan?
Dito sa may Bitunin Creek, dun sa may hulo. Kaya nasira, oo. Dito naman sa kalsada, nung nabarahan yung box culvert, eh umapaw po yung tubig. Pero nung nabutas po namin, yun, bumalik ulit yung tubig dun sa box culvert. Kaya huminto yung pag-apaw dito sa kalsada. Nagpanik sila dahil nga po bigla po yung tubig. Eh, nag-evacuate po sila sa school, saka sa barangay.
Nag-evacuate sila ng bandang alas 4 na, alas 4 ng hapon. Pag-isti yung 10 pamilya at hindi na nakauwi, doon na sila natulog sa school.
Habang napigtas naman ang bahagi ng kalsada sa San Vicente sa bayan ng Laur na inayos din ng mga tauhan ng PEO kahit hating gabi na.
Dadaan sana kami rito kanina, pataas na pataas naman na yung tubig. Galing dito sa bundok na ito. Kwan. Meron kwan dito, kaya lang eh dito sa bandang taas na to, may sapa dyan, kaya lang hindi pa dati umuusad dyan. Pero kanina eh biglang kwan na lang yung kanyang tubig, umagos yung tubig na kwan. Maraming nagtataka kung bakit yung ala pang isang oras na umulan eh biglang umagos yung tubig na napakalakas.
Kinabukasan, August 21, 2016, bumisita sa mga bayan ng Gabaldon at Laur si Governor Cherry upang personal na makita ang pinsala ng pagragasa ng tubig at dinalaw ang mga naapektuhang mamamayan. Kasama ang mga pinuno ng Provincial Planning Development Office, Provincial Engineering Office, Public Affairs and Monitoring Office at Provincial Social Welfare and Development Office ay nakipag-usap ang ina ng lalawigan sa mga opisyal ng barangay upang masolusyonan ang problema sa pagbaha at pagguho ng kabundukan sa bayan ng Gabaldon at Laur. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa De Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.